Magandang araw sa inyong lahat. Finally, after 3 long years ay muli tayong makakabiyahe palabas ng bansa. At syempre, ang napili namin puntahan ni Lulu ay ang bansa na itinuturing naming pangalawang tahanan. Ito ay ang Singapore. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Dahil sa pandemic, nagkaroon ng pagbabago sa mga requirements na kailangan bago makaalis ng Pilipinas at makapasok sa Singapore. Hindi kagaya dati na plane ticket lang at passport ay sapat na. Una, kailangan natin ng vaccination certificate from the Department of Health. Hindi vaccination card ha, kundi vaccination certificate. Paano makakakuha ng VaxCert? Sa inyong browser, search nyo VaxCert PH. Tapos pag nahanap nyo na, ito ang lalabas. Click Continue. Tapos lalabas VaxCert Privacy Notice. Nasa inyo kung gusto nyo pang basahin.
Pero mas madali kung i-click nyo na sa baba ang mahiwagang I have read and agreed to the privacy statement. Tapos continue. Tapos tatanungin ka kung more than 48 hours ka na vaccinated at kung for international travel. Then click next. Tapos yun na, hihingan ka na ng personal details, pati mga dates at mga lugar ng vaccination. Tapos pag encoded lahat sa DOH ang vaccination details nyo, lalabas na agad ang inyong VaxCert na kailangan ninyong i-print. Advice ko lang na as much as possible gawin ninyo ito at least 1 month before ng alis nyo. Kasi minsan wala pa sa database ng DOH ang inyong vaccination or may mga details na kailangan pang i-correct. Ang susunod naman na requirement ay ang registration sa ICA or Immigration and Checkpoints Authority ng Singapore. Sa inyong mobile phone, punta kayo sa Play Store tapos search nyo My ICA. Tapos install. Sa case ko naman, na-install ko na yung app. After nyo ma-install, puntahan nyo na yung app mismo ng My ICA. Kailangan nyo muna mag-create ng profile. Scan nyo yung passport, then i-enter nyo ang inyong address sa SG. Ilalagay nyo rin ang date of arrival and departure from SG. And of course, ang inyong vaccination status. Tapos, click nyo na yung Submit Arrival Card. Pag-submit nyo ng arrival card, lalabas na ang inyong barcode. Ito ang inyong ipapakita sa immigration officer pagdating sa Singapore. Submission of SG arrival card should be done 3 days prior to your date of arrival. Finally, after ilang oras na pag-aantay at ilang beses na pagpalit ng boarding gate, eto, boarding na kami. So, bye for now, Philippines. See you later, Singapore.
Cabin crew to landing station.
Welcome to Singapore. Yes. So good evening, Singapore. Finally, after almost 2 hours na delayed at makailang ulit na pagpalit ng boarding gates at saka 3 hours na biyahe. Finally, andito na tayo sa Changi International Airport, Terminal 4, Singapore. So, pagkatapos dito, diretso na tayo ng immigration at saka baggage claim. Then, kain muna. Tapos, diretso na kami sa aming tutuluyan. At mahaba pa ang aming araw bukas. Pagdating nyo sa Singapore, mas maganda kung humanap agad kayo ng mabibilhan ng local SIM card. Marami kayong pagpipilian na offers. Gaya sa case namin, bumili kami ng SIM card na may 100 gigabytes na data. Good for 12 days for 32 Singapore dollars. Medyo pricey, pero sulit naman dahil magagamit ito ng husto sa paglibot nyo sa Singapore. And of course, tourist pass. Para naman ito sa mga public transportation nila, gaya ng bus and trains. Unlimited ito for 3 days.